Laban na, panibagong araw, panibagong karanasan. Nandito nga pala kami ngayon sa Science City of Muñoz, ang nag-iisang lungsod ng agham sa buong Pilipinas. Alam nyo ba mga kababayan, excited na excited kami dahil makakadaupang palad namin ang sekretary ng D B M. Siya kasi ang guest of honor sa isinasagawang Ride Fest twenty twenty-three sa C L S U. Halika kayo mga kababayan, samahan nyo kami.
Welcome to C L S U! Laban na!
Yun, pagpasok pa nga lang namin dito sa C L S U ay ramdam na ramdam na namin ang saya ng kanilang Ride Festival. Para nga pala sa inyong kaalaman, ang RIDE ay nangangahulugang Research, Innovation and Development. Dito nga sa harap ng kanilang auditorium ay makikita ang napakalaking pa-welcome sa ating sekretary ng D B M. Grabe, sobrang laking karangalan nito na makasama namin siya. Siya nga ay walang iba kundi si Honorable Amenah Mina F. Pangandaman. Kasama nga niya dyan ang kanyang dalawang undersecretary na si Yusek Wilford Will L. Wong at si Yusek Goddess Hope Oliveira. Malugod nga rin po pala namin binabati ang presidente ng C L S U, walang iba kundi si Doctor Edgar A. Orden, na talaga nga namang sa kanyang pangunguna ay nagkaroon ng ganito kagandang programa. Tingnan nyo naman mga kababayan, dito pa lang sa labas ng auditorium ay ramdam na ramdam mo na ang pagiging Pilipino. Masasayang ang umiindak ang mga estudyante ng C L S U dito habang nakasuot sa kanila ang kasuotang bumubuhay sa ating kultura. Ilang saglit pa nga lamang ay dumating na ang ating panauhing tagapagsalita. Maligayang pagdating po sa aming lalawigan, Honorable Secretary Amenah Mina F. Pangandaman. Si Secretary Pangandaman ay isa sa mga miyembro ng gabinete ni Pangulong Marcos. Sa kanyang ngalan at husay, ipinagkatiwala ang kagawaran ng budget at pamamahala dito sa ating bansang Pilipinas. Dito nga'y masigla siyang sinalubong ni Mayor Baby Army L. Alvarez at ang presidente ng C L S U na si Doc Orden. Sinalubong din siya ng ilan sa mga university officials. Ilang saglit pa nga lamang ay pumasok na ang lahat dito sa loob ng auditorium. Dahil sa tagpong ito ay opisyal nang bubuksan ang Ride Festival. Habang tumatakbo nga ang programa ay kapansin-pansin kung gaano kaorganisado ang C L S U. Talaga nga namang full support mula sa mga university officials hanggang sa mga estudyante. Eto na nga, dumating na ang pagkakataon para makapagsalita ang ating mahal na sekretary. Dito nga'y naibahagi ni Secretary Pangandaman na noon pa man ay nakakapunta na siya dito sa C L S U. Dahilan kung bakit siya excited na mapaunlakan ang paanyaya ng naturang universidad sa kanilang Ride Festival. Naniniwala kasi siya na sa mga ganitong uri ng programa ay nagkakaroon siya ng pagkakataon para magbahagi ng inspirasyon sa ating mga kababayan. Ang Department of Budget and Management o D B M ay isang departamentong tagapagpatupad ng pamahalaan ng Pilipinas dahil sila ang responsable sa maayos at akmang paggamit ng mga yaman ng pamahalaan para sa pag-unlad ng bansa. Nauunawaan namin na hindi madali ang kanilang Trabaho dahil buong Pilipinas ang kanilang pinagseserbisyuhan. Kaya para sa amin, ang kanilang serbisyo ay matatawag na isang inspirasyon. Sa tagpungang ito ay ipinagkaloob ang plake ng pagkilala kay Secretary Pangandaman. At bago nga magpatuloy ay nagkaroon ng pampasiglang bilang mula sa C L S U Maestro Singers. Yun, grabe naman yon, ang huhusay talaga ng ating mga kababayang Novo Ecijanos. At bago nga lisanin itong C L S U Auditorium ay kumaway-kaway muna ang mga bisita kasama ang university officials. Kasama nga rin dyan ang mga estudyante na masiglang binati si Secretary Pangandaman. Sumunod ngang tumungo si Secretary Pangandaman sa R and E Grounds, kung saan bilang bahagi ng Ride Festival ay merong inihandang mga exhibit booths dito.
Mabuhay! Welcome to Ride Fest twenty twenty-three, Secretary Pangandaman!
Yun, dito sa exhibit booths na ito ay masisilayan ni Secretary Pangandaman ang mga produktong dumaan sa Research, Innovation and Development. Sa ganitong paraan ay makikita natin ang kahalagahan ng Ride Festival. Kaya halika kayo mga kababayan, isa-isahin natin ang kanilang exhibit booths.
One, two, three. So here are the booths for the twenty twenty-three Ride Fest Exhibition. So we have thirteen from R and D centers from the University Research Program Office. We have the University Extension from the colleges. We have eight colleges for the booth. We have from the College of Agriculture, from the College of Arts and Social Sciences, from the College of Business Administration and Accountancy, from the College of Education, and also from the College of Engineering.
These are our partners, ma'am.
Technology Business Incubator R D F A P D I.
College of Science, College of Science,
Eh, baka maubusan ako ng balon.
College of Science.
Attendance, mag-attendance kayo.
Sir, alam ko to.
Pagtapos niyang mapuntahan ni Secretary Pangandaman ang mga exhibit booths ay dumiretso kami dito sa Philippine Carabao Center. Ang Philippine Carabao Center ay isang ahensya na nakasailalim sa Department of Agriculture. Sila ang responsable na pangalagaan ang lahat ng kalabaw sa buong Pilipinas. Ito nga't nagkaroon sila Ng pagkakataon para talakayin kay Secretary Pangandaman ang kasalukuyang kalagayan ng Philippine Carabao Center. Sa ganitong paraan ay nagkakaroon ng kaalaman si Secretary Pangandaman para matugunan ang pangangailangan ng naturang ahensya. Pagkagaling nga sa P C C ay sumunod na kaming pumunta dito sa Milka Creme, kung saan dito matatagpuan ang planta o lugar ng produksyon ng mga produkto mula sa gatas ng kalabaw. Sa mga kababayan natin na hindi pa po nakakaalam, meron pong gawaan ng masasarap na pastillas, masasarap na yema, sariwang gatas ng kalabaw at ang kanilang ipinagmamalaking yogurt. Ito yung mga produkto na dapat nating tangkilikin. Kaya nga kami, babalik kami dito para maipakita namin sa inyo kung paano ito ginagawa. Napaka-healthy nga daw niyan dahil yan ay mula sa gatas ng kalabaw. Di ba't nakaka-proud dahil ang ganitong uri ng produkto ay matatagpuan dito sa Nueva Ecija? Ito nga't bilang pagsuporta ay bumili si Secretary Pangandaman ng mga produkto dito. Nang matapos na ngang ikutin ni Secretary Pangandaman ang ilang lugar dito sa Science City of Muñoz, ay bumiyahe na kami dito sa farmhouse sa Barangay Kaanawan sa San Jose City. Dahil dito nga mangyayari ang napakasayang tanghalian. Medyo kinakabahan nga kami dito dahil makakasabay namin kumain ng mga opisyal ng gobyerno. Shoutout nga po pala sa bumubuo ng farmhouse. Pagtapos nga namin kumain ay chumichempo kami kung paano namin maipapatikim kay Secretary Pangandaman ang aming dalang pagkain. Buti na lang pinagbigyan niya kami, laban na. Yon, laban na, panibagong araw, panibagong karanasan, at nandito nga kami ngayon sa lungsod ng San Jose at mga kababayan, napakalaking karangalan po mula sa Team Laban na ang makasama ang isa sa pinagpipitaga ng tao dito sa ating bansang Pilipinas. Kasama ko nga po ngayon ang Secretary ng Department of Mani- Budget and Management. Yan nga po ay walang iba kundi si Honorable Secretary Amenah Mina Pangandaman.
Hi, Philip!
Hello po. Hi, ma'am.
Kumusta?
Good afternoon po. Uh, kami po ay grupo ng mga kabataan mula po sa bayan ng Laur at nandito po kami ngayon para ipatikim sa inyo ang mga pagkain ipinagmamalaki po namin dito sa Nueva Ecija. So katulad na lang po nito ngayon, ang buko lumpia. Ayan po, tikman niyo po at alamin kung gaano po kasarap yan.
Buko lumpia. Okay.
Natin kung matutuwa ba o masisiyahan ba si Sec sa ating inireding buko lumpia.
So, ito, mm.
Kumusta po, Sec? Ayun, approve. Approve kay Sec yung ating buko lumpia, ano?
Kasi po, paborito ko po ang turon. Mula no, <laughs> bata po ako, yan ang aking laging merienda.
Yun. <laughs>
Hanggang ngayon, paborito ko po ang turon. So, pwede pala isama yung buko.
Yes, Sec. At alam niyo po ba, marami po sa aming mga kababayan dito sa Nueva Ecija ang nagiging pangunahing hanap buhay na rin po ang pagtitinda po ng buko lumpia.
Sarap.
Kaya proud na proud po kami sa mga kababayan namin na ito dahil nakapaglaan sila ng kanila pong mga panggastos sa araw-araw.
Sarap. Okay, isa pa.
At syempre, may pangalawa, tatlo yan, Sec. Kaya kumalma po kayo.
Kalma.
<laughs> Pangalawa po ay papatikim namin sa inyo ang amin pong pinagmamalaking bibingkang pinipig.
Sarap! Subukan niyo.
Ayan po.
Mmm. Tataba tayo dito.
<laughs>
Ah, oo.
Ayan.
Ito.
Hindi po ako sigurado kung sa inyo pong pagpunta rito sa Nueva Ecija is natikman nyo na po ang bibingkang pa- pinipig, pero yes po.
So, gawa po siya sa pinipig. Paborito ko din ang pinipig.
<laughs>
Mm, sarap.
Yun.
Sarap. Ano pong tawag?
Saktong-sakto po.
Bibingkang pinipig lang ang tawag.
Yes po, bibingkang pinib- pinipig. Actually po dito sa San Jose, talaga pong marami po kayong matitikman na masasarap na mga bibingka, mga pansit. Yun nga lang po, hindi po kami nakapagdala ngayon. Pero panigurado po, sa bibingkang pinipig na yan, matatandaan niyo po ang Nueva Ecija.
Taga San Jose po ang aking ah, lo- lola.
Yes po.
Yung parents po ng lolo ko.
Ah, dito po sa lungsod ng San Jose.
Taga San Jose, Nueva Ecija.
Yun. Ayos. Shoutout nga po pala sa atin pong mabait na punong bayan dito sa lungsod ng San Jose, si Kokoy, si Mayor Kokoy Salvador. Shoutout po sa inyo.
Hi, Mayor.
<laughs> At pangatlo po, syempre, hindi po namin palalagpasin.
<laughs>
Dapat matikman niyo po itong pinagmamalaki naming ice cream na to. Ang tilapia ice cream.
Aba,
Yan po, only in Nueva Ecija po, di ba? Ang alam lang po nila sa tilapia.
akala ko po ang tilapia, inunahan na kita, ay inihaw.
Ah. <laughs> Yan po, kulay inihaw lang po yan, ma'am.
Di ba? Yeah.
<laughs>
Pero may ice cream. Ay, ang galing oh. Ano siya? Yung sandwich yung parang sa Korea.
Yes po.
Mm. Kaya na kumakain. <laughs> Grabe dito sa Nueva Ecija.
Tilapia ice cream yan, mga kababayan. Marahil marami pa sa ating mga kababayan ang hindi pa nakakatikim ng tilapia ice cream, pero mga Kanovo Ecijano, nako, tikman nyo na rin.
The best.
The best ito. Ayan, sabi nga ni ma'am, napatikim na natin si ma'am ng tilapia ice cream.
Sarap. Ang galing.
Yes po. Isa po yan sa ipinagmamalaki ng lungsod ng Science City of Muñoz na talaga nga naman pong sumikat din sa buong Pilipinas, maging sa labas po ng ating bansa. Kaya po kami talagang proud na proud po kami sa mga Novo Ecijanos sa kanilang taglay na, sa kanilang husay na makapag-produce po ng ganitong uri ng produkto.
Salamat po. Sarap.
Ayun.
Try it.
Thank you so much po, ma'am, at nagustuhan niyo po yung mga pagkain na amin pong inihanda.
Thank you, Philip. Pinapataba niyo ako.
<laughs> Any message na lang po sa amin po mga viewers na panigurado po sa ngayon ay makikilala na kung sino po ang nasa likod ng ahensya ng Department of Budget and Management.
Ah, good afternoon po ulit.
Any message na lang po?
Um, it's nice to be back here in Nueva Ecija. Para po sa hindi nakakaalam, ako po ay adopted <laughs> daughter ng Nueva Ecija at ang San Jose po ay taga rito po ang aking mga lolo't uh, lola sa side po ng father, sa father side ko.
<laughs>
Um, yes, uh, I'm happy that ang Nueva Ecija po, especially the- yung Muñoz po, no? Dahil isa siyang science city. It's the first in the country and I think it's second in the world. So ipagmalaki po natin yan. Nandito po tayo para sa pagpo-promote ng ating research and development and Research, Development, and Innovation. Ah, sana po patuloy lang po ang um, Research, Development, and Innovation sa ating mga S U Cs ah, and even sa mga private um, schools and universities natin para po magkaroon tayo ng magandang mga, para po magkaroon ng trabaho ang ating mga kababayan. Yan po ang ultimate goal ng development ng ating R and D and innovation industry.
Yun, maraming maraming salamat po. So yun, muli mga kababayan, ako po si S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang sariling atin. Ingat and God bless. Laban na. Bye-bye po. Thank you, ma'am. Thank you.